Hello! Kamusta kayong lahat? Ako nga pala si Binibining Rubie Rose Perido, ang inyong magiging guro sa asignaturang Filipino. Ngayon ay pag-aaralan natin ang retorikal na pang-ugnay. Sa pakikipagtalastasan at pagsulat ay napakahalaga ang paggamit ng wastong mga salita. Ang pag-ugnayan ng iba't ibang bahagi ay nagpapahayag ng pagpapahalaga upang maiugnay ang isang pahayag sa isang nilalaman ng teksto. Sa Filipino, ang pang-ugnay ay kadalasang kinakatawan ng pang-angkop, pang-ukol at pangatnig. Ano nga ba ang pang-angkop? Ang pang-angkop o ligature ay mga katagang nag-uugnay sa panuring at salitang tinuturingan. Ito ay nagpapaganda sa pagbigkas ng mga pariralang pinaggamitan. Mayroong dalawang uri ng pang-angkop. Una, ang pang-angkop na nang, kapag ginagamit ang unang salita ay nagtatapos sa mga patinig. Inilalagay ito sa unang salita. Narito ang mga halimbawa. Ang masaganang pagkain, ang malaking mata, ang basang sisiw, ang kotseng itim. Masagana ay nagtatapos sa patinig na A. Gayon din, ang malaki ay nagtatapos sa patinig na I, ang basa na nagtatapos sa patinig na A, at ang kotse ay nagtatapos sa patinig na I. Ang ikalawang uri naman ng pang-angkop ay ang pang-angkop na na. Ito ay ginagamit kapag ang unang salita ay nagtatapos sa katinig maliban sa na. Isinusulat ito ng hindi magkadikit sa unang salita. Ito ay nagigitnaan ng salita at ng panuring. Halimbawa, ang malinis na hangin ay ating kailangan. Ang banal na kasulatan, ang malinis na baso, ang matalim na kutsilyo. Tulad ng napansin niyo sa mga halimbawa, ang na ay nasa gitna ng salitang malinis at hangin. Gayon din ang banal sa kasulatan, ang malinis, baso, matalim, kutsilyo.
Ang ikalawa ay ang pangatnig o conjunction. Ito naman ay mga salitang nag-uugnay ng dalawang salita, parirala o sugnay. Narito ang mga halimbawa ng pang-ugnay na pangatnig, tulad ng kahit na, dahil sa, kasi, palibhasa, bukod tangi, pati, ni, maging, sapagkat, subalit, datapwat, at iba pa. Ang ikatlo naman ay ang pang-ukol o preposition. Ito naman ay mga salitang nag-uugnay sa isang pangalan sa iba pang salita. Ang mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod: ang, si, nang, ni, kay, ayon. Maaari ring tandaan ang mga sumusunod na retorikal na pang-ugnay. Una, ang pang-ugnay na panubali. Ito ay ginagamit upang ihayag na ang aksyon sa pangunahing sugnay ay mangyayari lamang kapag natupad ang isang kondisyon. Ang kondisyon ay ipinakikilala ng mga salitang kung, kapag, sakali, at pag. Tulad ng halimbawa, kapag ako ay nag-aral ng mabuti, makakakuha ako ng mataas na grado. So nakita natin sa pangungusap na ginamit natin ang pang-ugnay na panubali na kapag. So pinapakita nito ang kondisyon na makakakuha lamang ang taong tinutukoy ng mataas na grado kung siya ay mag-aaral ng mabuti. Ang ikalawa naman ay ang mga pang-ugnay na ginagamit naman sa paglalahad at pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Narito ang mga halimbawa ng mga pang-ugnay na ginagamit dito. Una, ikalawa, halimbawa, isang araw, samantala, at iba pa. Ang ikatlo naman ay ang mga pang-ugnay na panghikayat. Ito ay ginagamit upang iugnay ang mga salita sa loob ng pangungusap at talata na kung saan ay nagsasaad ng pagpapatotoo, pagpapatunay, o maaaring pagbibigay ng pasubali. Halimbawa ng mga pang-ugnay na ito ay ang mga sumusunod: totoo, tunay, talaga, pero, subalit, at iba pa. Kung kayo ay talagang may natutunan sa ating talakayan, lahat kayo ay kumuha ng kwaderno at tukuyin ninyo ang mga pang-ugnay na nanghihikayat na ginamit sa pangungusap.
Una, totoo na delikado pa rin ang paglabas ng bahay dahil sa nakakahawang sakit. Ikalawa, pagsusuot ng mask ay tunay na makatutulong upang hindi tayo madaling madapuan ng sakit. Ikatlo, maraming pagsubok ang kinaharap natin pero kailangan nating maging matatag. Ikaapat, talaga namang masayahin pa rin ang mga Pilipino sa kabila ng krisis na kinakaharap nito. Ikalima, mayroon pa rin pandemya sa bansa, subalit hindi nito mahahadlangan ang pagkatuto ng bawat mag-aaral. Sagutan na natin. Sa unang pangungusap, ang pang-ugnay na nanghihikayat ay totoo. Magaling! Ang ikalawa naman na pangungusap, ang pang-ugnay na ginamit ay tunay, mahusay. Ang ikatlo, ginamit natin ang pang-ugnay na pero, tama. Ikaapat naman, talaga namang masayahin pa rin ang mga Pilipino sa kabila ng krisis na kinararap nito. Ang pang-ugnay na hikayat ay talaga, magaling. Ikalima, mayroon pa ring pandemya sa bansa, subalit hindi nito hahadlangan ang pagkatuto ng bawat mag-aaral. Ang pang-ugnay na nanghihikayat na ginamit ay subalit. Binabati ko kayong lahat. Napagtagumpayan niyo ang ating pagsusulit na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!